So ito mga KatambayBicol, oh, grabe. Traffic na naman po dito sa bayan ng Lupi. Barangay Mauca, nakakasakop nito. Kasi may banggaan daw dyan sa dulo. Grabe, napakahaba na mga KatambayBicol, oh. Oh, hanggang sentro ng Barangay Colacling. Papunta dito sa bayan ng pinakabayan ng Lupi, Barangay Mauca ito. Grabe, traffic na traffic na. Ayan, may banggaan daw dyan sa dulo. Sir, ikot. Barangay Colacling po. Pinakasentro niya, papasok. Lapit lang po, ayan sa dulo. Sa may palengke. Sige po, ingat po. Ayan oh, traffic na traffic naman to. So ayan, good morning. Grabe oh. Mahabang traffic na naman ang nakakanasan dito sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. Ayan, Kabutagan. Ayan oh. Mahaba-habang traffic. So tingnan natin doon sa dulo. Oh, ayan oh. Dito po ito sa ano, Barangay Mauca. Ayan, Lupi, Camarines Sur. Ayan, traffic na traffic na naman. Ayan oh. Sir, may ano po, sir?
Sarado na, matatagalan kayo dyan.
Bakit po?
May nabangga pa yung truck sa ano.
Ah.
Sa may, oh, may one way.
Saan po? Diyan po sa dulo lang?
Bangga yung truck, tapos yung kasalubong nasiraan pa.
Ah, nandiyan po sa dulo lang?
Oo, doon sa dulo.
Sige sir, salamat. Grabe oh. Ayan. Mag-aalas 6 ng umaga. So tingnan natin, punta tayo dun sa dulo. Tingnan natin ito mga KatambayBicol. Grabe oh, may na siraan daw na truck at nabalahaw. So tingnan natin kung anong ano. Napakahaba nito. Oh, haba. So galing dun sa dulo. Barangay Colacling hanggang dito sa tulay ng Mauca, ang traffic. So tingnan natin doon sa pinakadulo pa. Tingnan natin. Tingnan natin to. Woo! Traffic, traffic.
Haba-haba ang traffic to, oh. Grabe. Grabe, oh. So galing tayo doon sa dulo. Ayan, naglakad ako mga KatambayBicol. So iniwan natin yung ano natin doon, sasakyan. So hanggang dito. Grabe, oh. Woo! Grabe traffic. Traffic na traffic. Tingnan natin dyan sa dulo kung ano ang nangyari mga KatambayBicol. Naglakad na lang ako. Good morning, good morning. Habang traffic to. Nako. Kanina pa tayo naglalakad. Talagang napakahaba ng traffic. Tingnan natin. Habang traffic to. Ah, yun. Dulo. So grabe oh. So ano na to, Barangay Bulawan na to, nakakasakop nito. Barangay Bulawan, Lupi. Tingnan natin. Ayan, ayun, ayun pala sa dulo. So malayo-layo na yung nilakad natin. Tingnan natin to. Tingnan natin tong ano to. Ah, yan pala. Ah. Sige sir. <laughs> Good morning oh. Good morning ang ano, ang traffic. Haba na pati ito. Tingnan natin dito kung ano nangyari dito.
Wala. Ayun, dulo. Oh. Yan, traffic, traffic. So, ingat po yung mga motorista natin magbiyahe, lalo na pag madulas ba ang panahon. Ayan oh. So, nag-cause po na matinding traffic dito sa bayan ng Lupi Camarines Sur. Dulot ng truck na nabalahaw. Ayan. So, kasi umulan, malambot ang lupa ba? Yun, okay na. Thank you po, God. So, ayan po. Naayos na din. Tapos may isang truck na tumama sa ano ba? Sa ano yan? Nakatambak na bato. Yon. So mababa po yan. Hanggang po yan doon sa parte ng Barangay Kulakling. Yan oh. Ah, sir, okay na. Ilang ano, sir?
Anong channel ka, sir?
Katambay Bicol, sir.
Ha?
Katambay Bicol.
O, Tambay Bicol, Dakilang Kal Vlog.
Ah, wala ba, sir?
Wala akong dalang camera. O, pero pareho tayo.
<laughs>
Tambay Bicol, ha?
Sige, sir. Ingat po, sir. Ingat po.
Yan. Tulong-tulong lang tayo.
Ayan, so shout out po sa mga masipag nating mga pulis, oh. So tinatambakan yung ano, lupa na lumambot.
KatambayBicol.
Katambay, Katambay. Katambay, Bicol.
Sige sir, shout out po. <laughs> Tagal-tagal din si ano, ilang ano din, mag-isa. Ayan. So malambot ang lupa. So nabalaw dito yung isang truck mga KatambayBicol. So ayan, nakaalis na.
Support na lang sa ano, KatambayBicol at saka Dakilang Kalvlog Channel.
Yes po sir, ingat po. <laughs> God bless po. Yan oh. Sabi maulan-ulan. Talaga. So itong isang truck kasi mga KatambayBicol nakaharang dito sa parte ng isang linya. Kaya yan. So yung isang linya hindi masyadong madaanan. So kaya yan. So nakaranas ng mahababang traffic. Grabe. Yan.
Na, abi na kamo malalaki kamo nga nakahawak na ako. Sakaling maaraman sa ano yan, social media.
Ayan oh.
Grabe, ano?
Matinding traffic ang naranasan dulot ng isang truck na bumalahaw dito sa parteng ito.
Ano, bumalaho.
Kasi may isang truck na nakaharang din sa isang linya.
Malambot kaya dyan. Yan kamo. Kung hindi yan bumangga sa ano, hulog, sa bangin.
Oo. Hulog, oo, mahulog sana. Oo, di ano, alanganan no.
Na, para napakahigpitan yan.
Grabe. So, mahaba-haba na ito mga katay Bicol na traffic ba? So, galing Barangay Colacling, Lupi, Camarines Sur hanggang dito sa pinakasentro ng bayan ng Lupi.
Ay, kadakol kaya ng ano yan, viewers.
So, traffic na todo.
Grabe, ano, yaw pa kami duman, oh, Noy. Sa tapat kami ng ano, pabahay ni Lenny.
Doon.
Ah, yo. Ay, hamag yan.
Anong, ano mo te? Paninda?
Mga hipon.
Mga hipon. Anong oras ka nag ano?
Hamag yan. Alas 4 pa kami dyan.
Oh, mag alas 6 na. Alas 6 na ba?
Hindi na nga ni alas 7, salamat sa Diyos.
Lampas na.
Nakaluwas na, makakaagi naman ng ano yan.
Ayan. So, okay na. Kaso, ito pa mga katay Bicol, oh, medyo malambot talaga ang parting ito.
Palawas na yung malalaking yan, baka ginawang parating na.
Matinding traffic.
Truck pati mga nasa inutan niyo, nga daw yan.
Problema na naman kung may nagkaunti dyan sa inutan.
Oo. Lalo na.
Dahil na, dapat liga may pulis.
Grabe, oh.
Huwag maluyo yan, driver mo.
Ano pa yan? Bababa na bababa pa rin kasi malambot ito.
Kaya pati mo.
Pag umulan na matindi, patay. Talaga mas lalambot yan. Ano tiyo? Lalambot na lalambot yan. Oo. Shout out! <laughs> Oo. Grabe.
Ah, buwan mo yan ay makaagi kami. Yan.
Bababa yan, te. Oo. Ito pala, kung hindi ito bumangga dyan sa nakatambak, shoot doon sa baba.
Ayo.
O tiyo, kung hindi yan bumangga dyan, shoot doon.
Ay, pasalamat. Ngani, siya talaga duman.
Shoot doon sa baba.
Ayo.
Kung hindi bumangga.
Hindi mo nga sa gapo. Wala na kaya ako dyan, wala na ako.
Oo.
Ay, salamat sa Diyos. Nakalawas na.
Ayan. So kahit pa paano mga katay Bicol, naging okay na din. So nakadaan na yung mga sasakyan, no? Matagal-tagal din, 2 oras din. Kulang-kulang 2 oras.
Ayo.
<laughs> Oh.
Kulang-kulang buong oras. Ba naman kami mga pulis na, oh. Pag mga pulis na, kanya-kanyang sabi nila.
Oh, kanya-kanya yan. Hindi yan maniniwala.
So,
Eh, laking tulong din may pulis, may otoridad, nagmamando.
pulis, may otoridad. Ako nga yung otoridad.
Grabe.
Nabalo na kami nakatinda naman
Langano na naman. Dapat sana maalis itong isang ito. So maalis itong isang ito. Ah, makabilo ba?
Buti na lang gapo dyan. Kaysa ka madisgrasya ang mga tao. Buti na ako mga gapo.
Grabe. So okay na, kahit pa paano nakakadaan na yung mga sasakyan mga katay Bicol. So ingat yung mga nagbabiyahe natin. Ayan, lalo na pag maulan. Oh, ayan oh. So dito sa parteng ito mga katay Bicol, may ginagawa ditong tawag dyan, riprap ba? So ingat po kayo dito sa parteng ito kasi mataas siya. Oh. Mataas ito. So, yung mga nagbabiyahe natin, sa parteng ito, dahan-dahan po kayo kasi baka malaglag kayo dyan mga katay Bicol. Oh. So mataas yan. Ayan, so nag-cause na matinding traffic dito sa Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur. Dulot ng isang truck na nabalahaw dyan. So may isa pang truck na bumangga sa nakatambak na mga bato sa ginagawang ito na riprap. So ingat po kayo, huwag kayo masyadong mabilis pagpupunta dito kasi baka malaglag kayo dito mga katay Bicol. Taas ba? Yan. Yan, thank you po. So ingat yung mga nagbabiyahe natin. Yan. Grabe. Traffic. Oh, traffic, counterflow mga katay Bicol. Grabe oh. Paano yung daan makakadaan oh? Oh.
Nakaharang na ang truck. Oh! <laughs> Grabe.
Pwede ba pupunta dito sa kalsada ito? Kasi ito, palinis ito.
Grabe, oh.
Pwede na ilipat doon lahat ng ano. Tawagin nyo na yung lahat ng kasama nyo para mabilis. Lahat ng nakakalat dito sa ano, kalsada. Pero matagal pa, sir?
Ah, ayan. So grabe, mahaba. So maigi at may ano tayo dito, nagmamandong pulis. Kung wala na ako, wala, mas lalong ka-traffic tayo dito. Kaya salamat sa ating mga masisipag na pulis. Ayan oh. Woo, traffic. 2 oras na ako. Maghanap buhay pa tayo, wala na. Hindi na tayo makakuha ng paninda. Grabe, traffic na traffic. There. <laughs> Haba, oh.
Counterflow. Nag-counterflow na naman. Nako, grabe. So ayan, ingat po sa mga naglalakbay natin, mga babiyahe natin. So ingat lang tayo pag ganito. Maulan yung panahon, madulas. Yan. Nag-cause ng pagka-traffic na naman. Grabe oh. Maulan. Oh. Grabe. So okay na, naka ano na oh. Pasok na din yung isang linya. Yan. Thank you po, God. Ayos na, sana. May nag-counterflow pa. Ayan na, oh. So tara, mahaba-haba talaga ito mga KatambayBicol hanggang dun sa dulo. Oh. So mahigit may mga pulis na nagbabantay. Kung wala na ako, mas lalong tatagal yan. Oh, napakahaba niya, no. Napakahaba. Wala na. Okay na, nakapasok na yung isang linya.